Ah, senior citizens, followers, ito po. Kanya-kanya kami ng gawa. Oh. Ito ginagawa ko sa akin. Ito. Ito sila, nagpo-flooring na dun. Oh. Ayun. Hmm. Oh, ito ginagawa ko. Papunta rito, gagawa ng clean out ng ano, pambentilasyon, pataas. Sinisil ko na nga yun, ah. Sinisil ko. Kaya ako bumili ako ng bagong tubo, dalawa. Naka-elbow. Ah. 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 Ah, sila gumagawa yan. Ah. Ilang, ilang ano nilagay mo sa isang ano? Ilang supo, isang ano ganyan? Sa isang supot ilan?
Anim.
Ha, pwede ha. Hindi ba pwede pito? Ngayon pito, baka naman matapon naman eh. Ngayon pito, baka ano. Pino eh. Anong grabe.
Napakan.
Ayan. Kanya-kanya po kami ng gawa. Ayan, binubuhusan na yung floor, ano, yung doon. Ayun yung magama, nagano ng lupa. Ayun yung apo. Ganda na pwesto. Ay, puporma nila yung apo niya. Ayun na. Sigulit to. Ah. Ah. Oh, ngin. <laughs>
Tingin ko kuya.
Ah, ah, ah.
Kailangan ko na.
Ah. Kaya sarap ng pinagpapawisan ang, ang ginawa sa katawan. Kaya masarap din na may nagtatrabaho na pinagpapawisan eh. Nakakawala ng ano, ng high blood at saka hapo. Salamat po. Tutuloy ko muna yung ginagawa ko. Yun. Salamat.